Oh.
Sa akin, ah, kung merong naghahanap ng L300, ito na lang ang kunin nila dito. Kasi mas maganda ito kaysa bago.
Aha.
Ah, ang makina nito original, ang block nito iron talaga, walang turbo. Yung turbo kasi pag nabasa, alanganin na yun eh. Aalagaan mo pa, ito mabilis din naman ito, aanuhin mo, hindi ka naman nangangarera. Kaya maganda ito. Kaya lahat ng bumibili, ipopromote ko ito.
Maganda oh, pormang-porma pa lang oh. Ganda na.
Sabihin ko sa lahat ng kilala ko, dito na lang kumuha sa Balangkas.
Buti na lang nakilala ka namin.
Contact.
SCOFIELD sa sa vlog mo. Kaya nagpapasalamat din kami sa'yo. Nakapunta kami dito dahil sa vlog mo.
Naghahanap kasi ako ng L300. Nakita ko yung vlog mo. Siguro 3 years na yun eh.
Tagal na, no, Pastor?
Oo, matagal na. Kaya yun. Kaya salamat. At siyempre, siyempre si Elmer.
Thank you very much. Satisfied kami.
Elmer, mapagtitiwalaan eh. Eh, usapan nga na, pagka mapagtitiwalaan. Eh,
Salamat, mama.
Satisfied kami talaga.
Nasatisfied po kayo sa gawa po namin sa Balangkas. Salamat din sa tiwala. Lalong-lalo na yan kay Pastor, mga bossing. Dahil sa kanya, yan, pinaglaban niya yung L300 na kay Madam. No, Pastor? Ano bang kwento talaga niyan?
Oo, eh, sabi,
Sigurado nagbutuan kayo kung ito ba sa Balangkas, eh sa brand new.
di, sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya noon, ting, sabi ko kay Mrs., tingnan lang niya kung magustuhan niya.
One, two, three, go.
Eh, yung sample, nagustuhan niya, eh, nakita niya ito, mas gustong gusto niya.
Gustong gusto ko talaga.
Kaya, kaya, mas gusto niya kasi doon sa, eh, sa H100 namin eh.
Mas gustong gusto ko to talaga.
Ah, may H100 po pala kayo, no, bossing?
May, oo, may H100 kami, eh, mas gusto niya ito.
Oo.
Itong ginawa natin.
Oo.
Ay, mga bossing, oh.
Walang, walang, walang hati ah.
Ayan, mga bossing, ha. Yung body po natin ngayon. Ayan. Ito na po yung bagong design po natin.
Saka,
Top of the line na body na pang Travis.
exit.
Exit, Pastor. Alam mo yung sukat, no?
Kasi yung ano, dito lang. Yung deluxe hanggang dito lang.
Pakita po natin yung ano, bossing. Yung low po niya, yan. Yung dual aircon niya. Ayan, no, meron na po yung ano, mga bossing, top load. Napakaganda po ng top load ni Pastor, mga bossing.
Ito
Ayan, design po niya yan, no, Pastor.
Oo.
Oo, yan.
Ito yung sinasabi ko sa iyo, yung brand new, walang pa, walang insulation.
Ito meron na eh.
Ito meron, saka ito, may insulation.
Saka sa harapan.
Sabihin, protektado ka sa...
Ganda oh.
Ay, ito hindi ko napansin, maganda ito, meron pa dito.
Mm.
Maganda, meron. Sabihin, yung init sa labas, hindi papasok. So, tipid ka sa aircon. So, kahit mainit, malamig.
At saka dual na rin to eh.
Oh, duwat. At saka yung upuan nito, may hati.
Kaya kung may kargada ka, at may, may pasahero ka, pwedeng maupo, hindi maabala.
Oh, dalawa.
Safe na safe.
Alam mo, Pastor, sa totoo lang yan, nung unang pumunta po kayo dito, nag-aalala nga ako eh. Kung papasa ba kay ma'am.
Talaga ba
Kasi gusto ni ma'am, brand new talaga, Pastor eh. Di ba po?
Aha.
Kaya sabi ko, sana hindi ako mapaya kay Pastor. Ngayon naman, ma'am.
Ganda.
Ayan, ma'am.
Gusto ko talaga. Ang ganda, napakaganda ng pagkakagawa talaga.
At saka, ito mo, may, may, may grill pa.
Opo, no, Pastor, kumpleto po, no?
Ayun, oh.
Protektado, oh. So kung may mahalaga ka sa loob, kahit basagin yan, hindi makukuha.
Para safe talaga. Di makakapasok.
Kasi may, may apat ang grill eh.
Eh di ma'am, ganyan magsalita si Pastor, eh di gusto sabihin, hindi na pahiya sa gusto ni Pastor na mag-decide siya, dito siya bibili ng L300.
Ganda. Aha. Yes, lahat ng sinabi niya, eto talaga, nandito na talaga lahat.
Legit yung napapanood niya, no ma'am, no?
Legit talaga.
Tsaka ito, hindi, hindi ba, hindi bababa ang ano mo.
Yung sinakyan niya.
Hindi bababa ang step. Kasi may bulbar dito eh. Saka ito, nakaganda pa, nakaporma.
Oo nga, ano, Pastor, no?
Oo. Kasi ang,
Ayun yung bagong design natin ngayon na body.
yan ang maganda.
Pastor, alam mo ba, ang daming gumaya dito?
Sabi nga ni Kuya Elmer,
Nakalimutan ko sinabi sa'yo, madam. Ang daming gumaya.
nakita kasi.
Ay, grabe. Siguro, ma'am, ang gumaya dito nasa walo na.
Talaga?
Oo, Pastor. Tamang-tama, eksakto.
Kasi nakita.
Ginawang modelo namin to. Yan, napakaganda, mga bossing. Quality talaga, oh. Tignan mo naman yung stainless niya.
Saka yung
Hindi mangangalawang yan, 304 po.
Maganda. Kita mo naman pati siya.
yung loob niya,
Ay, mga bossing yan, pang heavy duty po yan.
At saka yung brand new, hindi tinted eh.
Ay, ma'am, no.
ganda oh, yung loob.
Ayan, mga bossing, oh, nag-aalala nga ako kay madam eh, kung papasa sa kanya eh.
Ganda.
Ako yung kinabahan nung pumunta siya dito eh. <laughs> Ay, mga bossing yan, bagong-bago po. Maganda daw. Tapos, mga bossing, ayan pa, meron na po tayong, ano, ah, sound system, ma'am.
Oo.
USB na yan, Bluetooth, madam.
Kaya nga, ang ganda, maganda. Very nice.
Pastor, tsaka ito pa po, pastor. Ma'am, ito pa po yung maganda dito, ma'am. Sa brand new eh, nasa 1.3.
Oh, 1.3, oo.
Oo.
Eh dito, pastor.
Ganda.
Ma'am, anong masasabi mo naman ngayon? Ayan, tapos na po yung unit nyo.
Napakaganda.
Maganda po.
Sulit na sulit talaga.
Pasado ba, ma'am?
Pasado pasado. Ang dami ng customer na nagagandahan.
Oo, oh, ayan oh, mga bossing oh. Ayan yung mga ibang customer natin, sina sir po.
Gusto Nga nila eh, maganda.
Gusto rin po nilang ganyan, ma'am, yung design po natin. Pastor, yan. Nakikita niyo na po.
Oo, maganda.
Maganda po.
Maganda.
Si ma'am, nung hindi pa niya alam na natapos to, ano na eh. Ah, excited na kung anong itsura, Pastor. Pero ngayon, mapapahiya ka ba sa kanya, Pastor?
Oo. Ay, masaya. Ay, siya nga ang tuwan-tuwa eh.
Ah, ganun po ba?
Oo, nakita niya, tuwan-tuwa eh.
Gusto mo sabihin, Pastor, hindi po tayo nagkamali.
Tayo nagkamali.
Ay, hindi. Basta nakikita ko yung mga vlog mo, nasisiyahan lahat eh. Ay sabi ko, lahat nasisiyahan. Ibig sabihin, walang problema.
Legit ba yan, Pastor?
Oo, legit.
Legit na legit, mga bossing yan. Ayan, si Pastor po, eh, galing pa ng Amerika yan. Kailan po kayo uwi, Pastor?
Ah, ah, next month na, first week, September.
Next month po. Hmm. Lapit na, madam. Sakto lang to na natapos, no?
Sakto, mata magagamit ng sandali bago ibigay.
Tsaka si Ma'am Pastor, di ba, gusto niya yata, ah, brand new, madam, di ba? Pero ngayon nakita mo, ma'am, ano?
Oo, yeah.
Sinong mapipili mo, brand new ba o yung gawang balangkas?
Siyempre, mas maganda tong gawang balangkas.
Bakit po, ma'am?
Kasi nga, kitang-kita mo na napakaganda ng pagkakagawa, pulido, malinis. Ang, ang ano niya, ang style niya maganda.
Ah, walang walang kakalakalampag. Di ba?
Oo, kasi eh,
Kasi, Pastor, bago po lahat yan, yung pangilalim natin. Brand new po talaga.
Tinanong ko nga kay Eleanor kung pwede i-long drive na, pwede na daw eh.
Pwedeng pwede, Pastor, kasi 2017 model to na, ma'am, no?
Oo.
Modelo, mga bossing.
Oo.
Ayan, sa halagang 590,000, mga bossing. Ayan, semi-brand new na po yan. Tsaka sa brand new bossing, hindi po kayo makakagawa ng ano, happy stainless body.
Oo, at saka yung at saka napansin ko yung brand new, walang mga panel sa likod, walang cover, lata lang eh.
Hindi po. Yan po.
Eh ito, merong panel eh.
maninipis.
Sabihin, meron silang insulation. So nakakatulong yun sa lamig. Hindi lumalabas ang lamig.
Pastor, anong masasabi mo naman sa mga gustong bumili dito sa Balangkas, Pampanga po?
Eh, ang sasabihin ko, yung mga gustong bumili, ah, dito na lang. Kasi maganda naman, at saka matibay ang makina, wala kang intindihin. Hindi ka naman nakikipagkarera, gag- anong gagawin mo ng turbo? Eh, pati turbo may maintain mo pa eh.
Totoo yan, Pastor.
Oh, eh ito, wala nang turbo. Oh, at saka mabilis to eh.
Tsaka po, hindi po computer box po yan.
Yun nga eh, yun ang, kaya hindi ka delikado sa basa-basa.
Kahit ba po, pwedeng ilusong yan. Hindi masisira.
Oo, oo, kasi yung turbo bawal doon ng basa eh.
Bawal, Pastor.
Eh ito walang turbo ito eh. Saka ang makina nito solid iron eh.
Okay lang po.
Masama loob ko eh.
Bakit po, Pastor?
Eh nakapangalan sa misis ko eh.
Ah, ganun po ba? <laughs> Ayan, nakapangalan po kay ma'am po.
Oo.
Ayan, bago i-release, Pastor, andyan na yung papeles na nakapangalan sa inyo.
Kompleto na. Ayan. Ano pa ito?
Kompleto na.
Insured pa ito.
Ma'am, narinig niyo po si Pastor, ma'am.
Oh.
Nakapangalan daw sa inyo po. <laughs>
Pangalan sa amin. At saka maganda dito, pagkuha mo ng unit, nandito na rin, oh. Wala ka nang aasikasuhin na papers, kumpleto na. Andito na lahat. Uwi mo na lang sa bahay, kumpleto na lahat. Kaya na maganda. Kaya no, may papers na. Kumpleto.
May ano pa yan, may kasama pa.
Ano?
Pa KFC.
Pastor, salamat po.
Okay, God bless, God bless.
Ingat po, Pastor, sa biyahe niyo sa Amerika.
Thank you. Thank you.
Thank you po. Madam, salamat.
Thank you so much. Sa- Very satisfied.
Thank you, ma'am.
Thank you so much. Okay, God bless.